Sino to?
Sa inyo po.
Sa akin? Nakakahiya naman.
Aray.
Iyak naman ako dito.
Painting reveal. Naiyak si Jose.
Unboxing!
Ikaw magbasa. Ikaw nag-message eh. Ikaw magbasa.
Sige, sige, sige.
Wait, hinihingal ako.
Sige.
Hi Sir Jose Manalo na malupit. Isa ka sa mga idol ko, Sir. Sana tanggapin niyo po itong munti ko pong painting. Hinihingal ako, sir.
Hinihingal ka?
Wala yan, wala yan, wala yan.
Galing pa ako, sir.
Inom ka tubig. Di pa tapos.
Wala yan, hingal na yan.
Meron pa. Dali lang. Isa po kayo sa, isa ba yung painting? Isa po kayo ni Sir Joey ang hinahangaan ko po. Sana po magustuhan niyo po ito.
Ay, magugustuhan natin to. Bubuksan natin to. Thank you.
Painting reveal.
Ang wish ko sa birthday ko. Sana.
<laughs>
Ay, di ko ba birthday?
Birthday! Birthday!
Patingin, patingin.
Thank you so much.
Secret na lang daw ito. Aray, sorry, sorry.
Ay, sorry. Sorry, sorry. Ah.
Wow!
Wala pa. Okay.
Happy birthday, Kuya! Merry Christmas! Thank you so much!
Ah, ganda. Oh. Maganda, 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 maganda. Ah!
Wow. Yes.
Swerte yan.
Thank you so much!
Sakto, kulang ng isa yung kwento sa bahay.
Grabe, ang ganda ng mata ng isda.